Dahil po sa takot sa maya't mayang aftershocks, marami pa rin mga taga-Abra ang nagpapalipas ng gabi sa labas ng kanilang mga bahay. Pati ang ilang pasyente sa ospital sa labas muna ginagamot. Ang GMA Kapuso Foundation agad nagtungo doon para maghatid ng tulong sa mga nabiktima ng Magnitude 7 na lindol.
Imbes na mga sasakyan, mga kama ng pasyente ang nakahilera sa parking lot ng Abra Provincial Hospital sa bayan ng Bangued. Matapos kasi ang Magnitude 7 na lindol sa lugar nito lamang Miyerkules,
It was inspected after the earthquake na hindi safe na magamit yung building, so we had to do a makeshift ward dito sa aming parking lot to accommodate the patients that are incoming.
non-COVID patients ang kasalukuyang mga naka-admit dito. Sa covered court namang ito sa Barangay San Gregorio sa bayan ng La Paz, pansamantalang nananatili ang pamilya ni Tatay Romando. Ang pader ng kanilang tirahan, nagbibitak-bitak na matapos ang lindol.
Yan, papalitan na talaga yan. Oh.
Oo.
Oh.
Gumalaw na kasi.
Sunod-sunod din ang aftershock na kanilang nararanasan.
Nandun pa rin yung takot. Pag nag-aftershock kasi ma'am, may nahuhulog pa rin hollow blocks hanggang ngayon.
Malaki ang iniwang pinsala ng lindol sa probinsya ng Abra. Maraming istruktura at bahay ang nasira. Pahirapan din sa pagbili ng pagkain. Kaya ang GMA Kapuso Foundation nagsagawa ng feeding program sa Abra Provincial Hospital at evacuees ng Barangay San Gregorio. Handog natin ang pagkaing lugaw, itlog at donuts sa 350 na individual.
Salamat, Kapuso!
Ngayong araw, nakapaghatid naman tayo ng relief goods, tsinelas, hygiene kits, vitamins at tubig sa bayan ng Tayum at Bucay. Katuwang ang Civil Military Operations Regiment at 24th Infantry Battalion ng Philippine Army. Sa kabuuan, 6,000 individual ang ating nahatiran ng tulong sa Abra. Magkakaroon din tayo ng pangalawang bugso ng tulong ngayong linggo. Sa mga nais mag-donate, maaaring magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, PayMaya, Shopee, Globe Rewards, Metrobank Credit Card at Lazada.